Ako si Carlo. Gumagamit ako ng bato. At ako, adik ako. Adik sa'yo. Alam mo, palagi kong ginugoogle Maps yung bahay niyo. Number thirty-one B, Palyocan West, Batangas City. At palagi sa aking biyahe pa uwi, hindi maaaring hindi ako pipilit na dumungaw sa bintana ng jeep para masilip ang loob ng compound niyo. Tinatanaw ko ang bintana ng iyong kwarto. Pinapangarap kung kailan mo kaya ako imbitahan pumasok sa loob ng bahay niyo. Kailan mo kaya ako imbitahan maging bahagi ng buhay mo? Kailan mo kaya ako ipapakilala sa nanay at tatay mo? Ito po si Carlo. Adik sa akin to. Pag di pa to tumigil, papakasalan ko to. Ako yung bodyguard na hindi bayad, yung Anghel de la Guardia hindi nakakalipad. Ako ang pinakamasidhi mong fan, mala House Speaker Pantaleon Alvarez kay Duterte. Kahit mali na, susundan. <laughs> Ako ang